Ika-46 na kabanata sa pagpapatuloy. Nagulat ang ating bida sa sinabi ng babae sa kanya. Pati na rin ang kapatid niyang nakatali. At sinabi nito na pakiusap, isama daw niya na rin ang kapatid niyang babae kung maaari. At isa daw siyang talagang tapat at matalinong babae. Pakiusap. Na tumingin ang ating bida sa babae habang sinasabi niya sa kanyang sarili na tama. Ang 10 pilak daw na barya ay hindi makakatulong sa isang batang babae sa distrito ng mga ulila. Nasa panganib lang daw siya kung wala ang kanyang kapatid. Napapikit pa niyang sinabi sa kanyang sarili na hindi daw niya kayang tulungan ang lahat sa distrito ng mga ulila. Pero sa pamamagitan ng maliliit na hakbang na tulad nito. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida sa kanya na okay sige. Sasama daw siya sa kanila. Na masayang maluha-luha ang batang babae na napasabi na maraming salamat sir, talagang nagpapasalamat daw siya ng malaki sa kanya. Na sinabi din ng kapatid nito na maraming salamat daw talaga sir. At lumipat ang eksena sa tatlong bugok na tinutuluyan. Na sinabi ng ating bida sa kanila na ngayon, silang lahat daw ay dito na mananatili simula ngayon. Na tumugon ang mga ito na okay daw po sir. At pagkatapos ay masaya rin ang mga ito na napatalon ang isa ng malakas na napasabi na grabe. Ang ganda daw ng lugar na ito. Na napahiga naman sa kama ang isa na napasabi na ang bango din daw ng amoy dito. Na napasabi naman ang isa na talagang napaganda daw talaga nito. Na ang isa naman ay napatayo sa kanyang mga kamay at napasabi rin na magpupursige daw talaga siya para dito. Na hindi naman makapaniwala ang tatlong bugok na tahimik na pinagmamasdan ang mga ito. Nang biglang napasigaw ang mga ito na napasabi ang nasa gilid na ano daw ba ito. Nagulo na daw ang lahat. Na napasabi naman si Kalbo na masyado nang maliit ang lugar na to para sa lahat. Na sinabi naman ni Guang Yukwi na yung buwisit na si Song Wumuon, nag-iisa lang sa malaking bahay na iyon. At lumipat naman sa bahay ni Wumuon. Na sinabi ng kanyang ina sa kanya na Wumuon, sigurado daw ba siya sa bagay na ito? Dagdag pa niya na maraming oras daw ang kailangan bago maging mga magagaling na mandirigma ang mga batang iyan. At silang lahat daw ay magiging pananagutan niya sa kanyang ilalim. Na masayang tumugon ang ating bida, at sinabi niya na inilagay ang palad sa dibdib na naiintindihan daw niya kung bakit siya nag-aalala, nanay. Pero siya na daw ang bahala dito. At huwag na daw siyang mag-alala. Na huminga ito ng malalim at tumugon ang kanyang ina na okay sige. Na nakapikit pa niyang sinabi sa ating bida na napansin niya rin daw na may kasama siyang babae. At siya na daw ang bahala sa kanya. Na tumugon na sinabi ng ating bida na balak daw niya sanang tanungin siya tungkol doon.
Salamat, nanay. Makikita ang langit at gilid ng kanilang bahay. Na naliligo ang kanyang ina at ang batang babae na sinabi ng kanyang ina sa kanyang isip na matalino at kaakit-akit daw siya, kahit pa siya ay isang ulila at kapos sa buhay. Dagdag pa niya na pagkatapos daw niyang maligo, sigurado daw na puputla ang kanyang kutis at may matalim na panga. Napakaganda daw talaga niya. Dagdag pa niyang sinabi sa isip habang nakatingin sa bata na pero mahiyain at medyo nahihiya pa siya. At kailangan ko pang magtagal na kasama siya bago kami maging mas komportable sa isa't isa. Tumingin sa gilid at sinabi pa niya sa isip na kung ganun, umalis na naman si Wumuon kahit kakabalik lang niya. Naiisip ko kung ano na naman ang ginagawa niya ngayon. Makikita ang tinutuluyan ni Lady Yeon na napasabi ang ating bida na ano. Sinabi pa sa kanya ni Lady Yeon kaharap ang ating bida na naiisip ko sanang magtayo ng isang korporasyon ng mga mangangalakal habang nagsasanay ng martial arts dito. Na tumugon ang ating bida na isang Merchants Corp. Na sumagot si Lady Yeon na oo, dagdag pa niyang sinabi na yon daw ang negosyo ng pamilya nila. At naiisip daw niya sanang simulan ulit ang Noble Lease Merchants Corp dito sa Hefei. Siyempre, nakakuha ako ng pahintulot mula sa dakilang guro. Na masayang nakatingin ang ating bida sa kanya at sinabi niya sa isip na kitang-kita daw niya ang apoy sa mga mata niya. Okay. Ngayon, talagang nakabangon na daw siya. At pagkatapos ay masayang sinabi ng ating bida sa kanya na maganda daw iyan. At gagawin daw niya ang makakaya niya para tulungan siya. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na talaga. Maraming salamat daw sa kanya. Na sinabi ng ating bida sa kanya na siguro kailangan mo ng pondo para magtayo ng isang korporasyon ng mga mangangalakal. Na sinabi sa kanya ni Lady Yeon na inilapag ang nakasupot na bagay na tungkol daw dyan. Na napasabi ang ating bida na ano daw iyan. Sinabi ni Lady Yeon sa kanya hawak ang nakasupot na bagay na ito daw ay isang Night Glow Gem. Isang napakamahal na bagay. At sa tingin daw niya, masyadong delikado para sa kanila na sila lang ang magdala nito. Posible daw kaya nasamahan niya siya. Na nakangiti ang ating bida na ito ay tumugon na tiyak daw na tutulungan niya siya. Na tumugon sa kanya si Lady Yeon na maraming salamat. Na sinabi pa ng ating bida na siyempre, kahit anong bagay daw para sa kanyang junior disciple. Na nagulat si Lady Yeon sa kanyang narinig na siya ay natulala na lang sa ating bida. At nagpaalam na ito at sinabi na sige, aalis na ako ngayon. Na tumugon si Lady Yeon na okay. Mag-ingat daw siya. Habang papaalis ang ating bida, ay nakangiti itong iniisip na sinabi na kapag nakapagtipon na ang mga gwardiya at nakatayo na ang Merchants Corp.
Malaki ang magiging tulong nila sa akin. Kailangan ko pang magsikap kung nais kong makuha ang lahat ng 10 gwardiya. Makikita ang mga kubo na ang ating bida ay patuloy sa paghahanap. Na siya ay nagtanong-tanong sa mga tao. Hanggang sa sumapit na ang dilim. At kinabukasan ay nagpatuloy siya sa paghahanap. Na muling sumapit ang gabi na makikita ang kanilang bahay na sinabi niya na naghanap na ako ng ilang araw, pero wala pa akong natagpuang talagang gusto ko. At pagkatapos ay huminga ng malalim ang ating bida na sinabi pa niya na siguro daw ay tuturuan na lang muna niya ngayon ang mga batang nakuha niya. At tumighim ang kanyang amang may pasa sa mata na sinabi niya sa ating bida na nakabalik na daw pala siya wumon. Habang papaalis ang kanyang tatay ay tinawag niya ito at pinahinto at sinabi na ano daw iyan. Ang laki daw ng pamamaga ng mata niya. Natumugon ang kanyang ama na hindi, wala daw ito. Ano daw ba ang sinasabi niya? Hinawakan niya ang kanyang ama ng mahigpit sa braso at sinabi niya na mukhang may tumadyak daw sa kanya, "Tatay, may nanakit daw ba sa kanya? At sino daw ang nagkalakas ng loob na saktan ang tatay niya?" Na sinabi ng kanyang tatay sa kanya na tinamaan nga daw siya. Pero huwag ka nang makialam. Isang patas na sparring lang daw iyon. Na napasabi ang ating bida na isang sparring. Sinabi pa niya sa kanyang ama na kakasimula mo lang matuto ng martial arts. Sinong makikipag-spar sa isang baguhan tulad mo? Hindi naman ikaw ang unang naghamon. Na dumating ang kanyang ina at sinabi na hindi, ang tatay mo nga ang unang naghamon sa kanila. Na binulong naman ng kanyang ama sa kanya na makinig ka, hindi ganun ang nangyari. At tumugon ang ating bida sa kanyang ina na ano? Ginawa daw ba talaga ng tatay iyon? Makikita ang kanilang bahay na sinabi ng kanyang ina na pag-usapan natin sa loob, umuon. At ikaw, mahal, magtagal ka muna sa labas ng kaunti. Na tumugon ito na okay. At pagkatapos ay sinabi ng kanyang ina sa kanya na nagpunta si Baek Juryong sa amin kahapon at nakipag-spar ang asawa niya sa tatay mo. Na napasabi ang ating bida na ano? Ano bang naiisip ng tatay ko para gawin iyon? Na naiinis na sinabi ng kanyang ina na hindi daw kasalanan ng tatay niya iyon, kasalanan daw niya ito. Mula daw nung bata pa siya, yung kasuklam-suklam na si Baek Juryong ay laging nakakaasar sa akin. Na naiisip pa niya ang nangyari na sinabi pa ng kanyang ina na kahapon, binabastos niya pa kami ng tatay mo. At ang tatay mo, hindi na nakayanan kaya hinamon si Jun Yeon Sung sa isang spar. At makikita si Jun Yeon Sung. Na sinabi sa kwento na si Jun Yeon Sung ay asawa ni Baek Juryong at isang disipulo ng Shaolin. Nakatira sila dito sa Iron Blade Baek House kasama ang kanyang asawa. Na naiinis na sinabi ng ating bida na kaya daw pala natalo ang kanyang tatay. Na nakapikit na tumugon ang kanyang ina na tama daw iyon. Na makikita ang mata ng ating bida na sinabi sa kanyang isip na tiyak daw na magpapatuloy pa ito sa hinaharap.
Na tumingin sa labas na sinabi pa niya sa isip na hindi daw niya hahayaang mangyari ito. At dito na po nagtatapos ang ika-46 na kabanata. Ika-47 kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng ating bida sa kanyang ama na inumin daw niya ito. Na tumugon ang kanyang ama na ano daw iyan. Napinilit ng ating bida ang kanyang ama at sinabi na buksan niya na lang daw ang bibig niya. At tutulungan daw niya siya, kaya huwag kang mag-alala. Natumugon ang kanyang ama na sinabi na ayaw daw niya, pero ano daw ba iyan? Natumugon ang ating bida na sumunod na lang daw siya sa kanyang anak. At pagkatapos ay pilit na ibinuka ng ating bida ang bibig ng kanyang ama at pinatakan ng elixir key. Na ito ay makikita sa kanyang dila na makikita ang kanyang mata na pilit niya iniluluwa. At pagkatapos ay tinakpan ng ating bida ang bibig nito na sinabi na panatilihin daw niyang nakatikom ang kanyang bibig. At baka lumabas daw ang key elixir. Makikita ang langit at sinabi pa ng ating bida na ngayon, igalaw mo ang kemo ayon sa itinuturo ko. Napilit pa rin niya itong iniluluwa. At pagkatapos ay sinabi ng kanyang ama na katulad daw ba ng ganito. At lumipas ang 2 oras na makikita ang buwan. Na napasigaw ang kanyang ama na sinabi na ramdam daw niya ang napakalakas na enerhiya na dumadaloy sa loob niya. Na napasabi ang ating bida na nagawa daw niya. Dagdag pa ng kanyang ama na pakiramdam daw niya kaya niya nang talunin ang kahit sino ngayon. Na tumingin sa ating bida at sinabi na wumuon, anak. Pakiramdam daw niya isa na siyang ganap na eksperto. At alam daw niya na noon pa na isa siyang henyo. Baka daw kaya niya na ring talunin ang lolo niya ngayon. Natumugon ang ating bida sa kanya na huwag daw siyang magbiro. Baka daw mas may laban na siya kay Jun Yeon Sung pero hindi pa rin daw sapat. At mas mahina pa rin daw ang kanyang martial technique at kakayahang mag-adapt. Naglabas ng enerhiya ang kanyang ama at nagyabang na sinabi na pero sobrang lakas ko na, di ba? Natumugon ang ating bida na tulad daw ng sabi niya, hindi lang daw puro lakas ang mahalaga, una. Magtuon ka muna sa pagsipsip ng ki ng Hollow Bluestone Ichor. At sa pagsasamantala daw sa mga natirang bahagi ng elixir sa loob ng katawan niya. Na napahinga ng malalim ang kanyang ama at nilamig ito na sinabi na totoo daw ba iyon? Hindi pa rin daw ba niya siya matatalo? Na itinaas ang isang daliri ng ating bida na sinabi sa kanyang ama na oo. Walang paraan. Kaya sundin daw niya ang sinasabi niya sa kanya. At huwag daw siyang magpabaya sa kanyang pagsasanay. Na isinuntok sa ere ang dalawang kamay ng kanyang ama at sinabi na okay. Magsusumikap ako mula ngayon. Na napatingin ang ating bida sa gilid ng seryoso. Na makikita ang muka niya at sinabi sa isip na yung mga kasuklam-suklam na mga yon. Gagawin daw niya ang lahat para hindi na nila muli maliitin ang pamilya daw niya.
Makikita ang buwan na sinabi pa ng ating bida na magsisimula na daw siyang magseryoso sa pagsasanay ng mga gwardya simula bukas. At sumapit na ang umaga na makikita ang kanilang bahay na sinabi niya na humanda na daw ang lahat. Na tumugon ang mga ito na okay, sir. Nakahanay ang mga bata na sinabi ng ating bida sa kanila na lahat daw sila ay mukhang maayos na ngayon na nakakain at nakapagpahinga. Ngayon, sisimulan na daw nila ang espesyal na pagsasanay para sa mga guwardya simula ngayon. Hindi daw ito tulad ng mga tinuro ni Dokdu sa kanila, kaya maghanda daw sila. Naiintindihan daw ba? Natumugon ang mga ito na naiintindihan daw nila ito, sir. Na sinabi ng ating bida na ang unang bagay na gagawin nyo ay panatilihin ang horse stance para mapabuti ang inyong stamina. Dagdag pa niya na panatilihin daw nila ang stance na iyan hanggang sa tanghalian. Na itinuro niya ang isang bata na sinabi niya na hoy, ikaw. Panatilihin daw niyang nakataas ang mga braso niya. Na tumugon ito at sinabi na okay po sir. Na makikita ang mga ito na nangingilig na ang katawan sa kanilang ginagawa. Na napatingin sa kanila ang ating bida na nakangiting sinabi sa kanyang sarili na mahina ang kanilang stamina, kaya't dapat nasa hangganan na sila ngayon, pero nakakayanan pa rin daw nila ito ng maayos. Nang biglang dumating si Baek Juryong na napasabi ito na naku. Sila daw ba yung mga batang palaboy na naririnig nila? Na napatingin ang ating bida sa kanila at sinabi sa kanyang sarili na si Baek Juryong. At katabi niya ang anak niyang si Baek Hanwon. At kamukha daw niya ang ina niya. Na lumapit ang ating bida sa kanila at sinabi na magandang araw, Miss Baek Juryong. Na tumugon ito at sinabi na kamusta, Wumuon. At sa tingin daw niya, ito ang unang pagkakataon na nag-usap sila ng ganito. Dagdag pa niya na nandyan daw ba ang kanyang ina. Na tumugon ang ating bida habang pinagmamasdan ng anak ni Baek Juryong ang mga bata na naka-horse stance na oo. Nasa loob daw siya. Pakiusap, sumunod daw siya sa kanya. Na tumugon ito at sinabi na sige. Na tinanong ni Baek Hanwon ang mga bata at sinabi na hoy. Ano daw ang ginagawa nilang iyan? Na lumingon ang kanyang ina at sinabi na naku, anak, wag daw siyang masyadong lumapit sa kanila. Paano na lang daw kung makakuha siya ng sakit mula sa kanila? Na nainis na napalingon ang ating bida na sinabi na sakit. Na nakalingon pa rin si Baek Hanwon sa mga bata na sinabi niya habang nakangiti na wala ng mga mandirigma daw ngayon na gumagawa ng horse stance, kaya tinanong lang daw niya. Na napatingin naman ang ating bida sa kanya at sinabi sa kanyang sarili na hindi niya alam ang halaga ng horse stance. Maghintay lang daw siya at ipapakita daw niya sa kanya sa tamang panahon. Na bumukas ang pinto ng bahay ng kanyang ina. Sinabi sa kanya ni Baek Juryong na tita. Na sumagot si Jinjin na kamusta, pamangkin Juryong. At nagtanong pa siya na nasaan daw kaya ang kanyang asawa. Na tumugon si Jinjin sa kanya na pumunta daw siya sa restaurant.
Na tumawa si Baek Juryong at sinabi na ganun daw ba? Ang akala daw niya pumunta siya sa kwarto dahil may sakit gawa ng sparring kahapon. Na napasimangot naman ang ating bida na napasabi sa kanyang sarili na pumunta daw ba sila dito para pag-usapan ulit. Yan, parang hindi pa daw sapat na hinya nila ang kanyang ama noong isang beses. Na nakanguso pang sinabi ni Baek Juryong na pero hindi ko rin siya nakikita ngayon. Natumugon si Jinjin sa kanya na hindi daw ang tipo ng ama niya na manatili lang sa isang lugar at tulad daw ng alam niya. Tila may mga lakad daw siya ngayon. Na seryosong tumingin si Jinjin at sinabi sa kanyang isip na sino daw ang nakakaalam kung anong gagawin nila kung malalaman nilang pumunta ang ama sa malalayong lugar. Na masayang sinabi pa nito sa kanya na oo, siya nga daw ang ganong klase. Pero tita, ano nga daw ba ang sinabi niyang ginagawa niya dati? Napumikit si Jinjin at sinabi sa kanyang sarili na alam na daw niya. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanya na siya daw ang namahala sa isang inn. Natumugon ito sa kanya na namahala ka pala sa isang negosyo. Tiyak ay isang malaking negosyo iyon para sa isang inn na pag-aari ng asawa mo. Natumugon sa kanya si Jinjin na hindi. Isang maliit na inn lang daw yon sa kanayunan. Na napangiti naman ang mag-ina na sinabi pa ni Baek Juryong na naku, isang maliit na inn sa kanayunan. Dagdag pa niya na pasensya na. Masyado daw siyang naging bastos. Natumugon sa kanya si Jinjin na hindi. Ayos lang daw. Dahil hindi daw naman siya nahihiya kahit kaunti. At kung tutuusin, mas ikahihiya pa daw niya ang humusga ng iba base sa kanilang trabaho. Na nakangiting tumugon ito at sinabi na siyempre daw naman. At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang sarili na buti nga sa iyo, bruha. Noong bata ka, akala mo kung sino kang mataas at makapangyarihan, pero ngayon nakatira ka kasama ang lalaking iyon na wala namang kwenta. At ayon pa sa kwento, simula pa lang daw noong araw na dumating si Baek Jinjing kasama ang kanyang ama sa Iron Blade Baek House, labis ng kinamuhian nina Baek Haeryong at Baek Juryong si Baek Jinjing. At naiinis sila sa katotohanang kailangan nilang igalang si Baek Jinjing kahit mas matanda sila rito. Bukod pa rito, mas mahusay siya sa martial arts, at ang kanyang kagandahan ay malayo rin sa kanila. Galit at inggit ang naramdaman nila kay Baek Jinjing dahil ang lahat ng lalaki ay tila nahuhumaling sa kanyang kagandahan. At pagkatapos ay sinabi ni Jingjing sa kanya na ang batang iyon na kasama mo, pamangkin, o anak mo ba siya? Natumugon ito na oo, ang batang ito ay anak ko. Na makikita ang anak niya na sinabi pa niya na ang pangalan daw niya ay Baek Hanwon. Na sinabi ni Jingjing na ikinagagalak kitang makilala. Sinabi pa sa kanya ni Baek Juryong na pinagmamalaki ang anak na nasa ikawalong hakbang pa lamang daw siya ng 13 hakbang ng Iron Blade hanggang ngayon. Kaya wala pa daw siyang dapat ipagmalaki.
At hindi lang daw yon. Kakaabot pa lang daw niya sa ika-4 na hakbang ng Baek Divine Arts. Na seryosong nakatingin sa kanya si Jingjing at sinabi sa kanyang sarili na ang mga salita daw niya ay hindi tumutugma sa ekspresyon niya kahit kaunti. Ang maabot daw ang ikawalong hakbang ng 13 hakbang ng Iron Blade at ang ika-4 na hakbang ng Baek Divine Arts sa edad na iyon ay talagang kahanga-hanga. Dagdag pa niya na ganyan pa rin daw siya kahit nagyayabang tungkol sa sarili niyang anak. Na sinabi pa ni Juryong kay Jingjing na naku, masyado yata akong nalibang kakasalita tungkol sa sarili ko. Hindi ko rin dapat pabayaan si Wumon dito. May narinig akong ilang napakamapangahas na usap-usapan mula sa mga tauhan. Pang-asar na nakangiti nitong sinabi na naku, narinig ko na noong bata pa siya, tinatawag siyang tanga araw-araw. Hindi siguro totoo, di ba? Ang bait-bait at mukhang matalino niyang bata. Napahinga naman ang ating bida sa kanyang narinig at sinabi sa kanyang sarili na hay naku, kailangan ko pa bang marinig yan ulit? Sobrang sawa na ako. Na tumingin ng kakaiba si Joryong at sinabi sa ating bida na chismis lang iyon diba, hindi daw naman totoo. Na tumugon ang ating bida na humawak sa kanyang ulo na nakangiti na hindi. Nahihiya akong aminin pero totoo. Sobrang pabaya ko nung bata ako, kaya maraming kaibigan ko sa bayan ang tinawag akong tanga. Na napatingin si Baek Joryong sa kanyang anak nang sinabi nito na hindi ko kayang paniwalaan na sinabi nila yon tungkol sa matalino kong nakababatang kapatid na si Wu Moon. Bueno, nakapag-aral ka na ba ng martial arts? Na humawak muli sa ulo ang ating bida na nakangiti nitong sinabi na medyo natuto na daw naman siya ng sapat. Na sinabi pa nito sa ating bida na ganun daw ba? Na sinabi naman ng kanyang ina sa kanyang sarili na tulad daw ng ama, tulad ng anak. Yari na naman daw sila sa kanila. At pagkatapos ay masayang sinabi ni Baek Juryong na mabuti daw naman kung ganun, ang anak ko ay naghahanap ng sparring partner kamakailan. Kung okay lang sa'yo, pwede mo ba siyang tulungan? Na napasabi sa isip si Baek Juryong habang makikita si Jinjin na kung tatanggihan niya, magiging nakakahiya. Pero kung pumayag siya, mag-aalala siya tungkol sa bobo niyang anak. Tama ba, Jinjin? Na ito ay makikitang nakangiting nakatingin sa kanya. Na kunyaring natatakot ang ating bida na humawak sa kanyang ulo at sinabi na ano daw kaya sa palagay niya ina. At pagkatapos ito ay ngumiti na nakatingin sa kanya at sinabi na sige, gawin daw niya. Na masayang tumugon ang ating bida at sinabi niya na okay sige. At dito na po nagtatapos ang ika-47 kabanata.